Ano to? Ano to?
Ulam.
Ah! Wow! Wow! Ang daming stock! Anong mga ulam na to? Anong mga ulam to? Chicken.
Chicken feet.
Chicken feet. Ano pa?
Beef ball.
Oh, meatball. Ang sarap!
Anuhin na
Kalami!
anuhin na naman niya kay kontrabida man mo sa bawal.
<laughs> Padayon lang ta kay ang bawal kapag yang kinunta mo.
Chicken feet ngayon.
Naku, magkagalit jud mo.
Gabi.
O, pabida jud siya.
Beef ball bukas.
Oh. Meatball bukas. Ko, so, ang meatball, hindi siya bawal. Hindi siya bawal?
Ha?
Hindi bawal, no? Meatballs. Hindi bawal. Oh, hindi. <laughs> Perfect. Hindi bawal.
Sabi pa niya.
Ah?